ChatGPT, gumawa ka ng isang pritong manok. Ha? Ano yan? Manok na kalbo na pinaupo?
Pinaupo muna para painitin ang mantika.
Hindi ganyan. Dapat yung naprito na yung nakalagay sa frying pan.
Okay, ilagay sa pan.
Ha? Nilagay lang sa kawali?
Siyempre, pinatulog muna para ready.
Pritong manok lang ang gusto ko. Tapos yung nahiwa-hiwa dapat. Ano na naman ito? Bakit may roller?
Sinusukat bago hiwain.
Mali na naman. Whew! O siya, sige. Gawin mo siyang nahiwang manok. Teka nga, at bakit mayroon siyang kalasag?
Self-defense yan. Ayaw magpahiwa ng manok eh.
Ang gulo mo naman kausap. Pritong manok lang ang pinapagawa ko. Tapos anong nangyari? Anong ginawa mo? May shield na parang armor.
Armor ba? Heto.
Ah! Nilagyan nga ng armor!
Ha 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 ha.
Whew! Ayusin mo naman!
Inayos.
Ha? At bakit mo naman ginawang bato?
Ayaw magpaprito eh.
Ayaw magpaprito? Ay! Ganito, ibalik mo siya sa dati, tapos lagyan mo ng harina.
Harina.
Ano yung nasa likod niya? Hari at reyna?
Mismo.
Hindi ganyan ang ibig kong sabihin.
Ano ba dapat?
Harina yung flour!
Ah, okay, flour.
Ano? Bulaklak?
Sabi mo flour, di ba?
Oo, pero mali, hindi bulaklak. Magkatunog lang yung English ng harina sa bulaklak.
Nakakalito kang buang.
Yung galing kasi sa mga giniling ng butil ng mais o kaya bigas, yun yun.
Oh, ayan na ang harina mo.
Siyempre, alisin mo yung sandata niya at yung mga balute.
Pwede na ba ito?
Pwede na yan. Mas maganda siguro kung breading mix ang ilalagay mo. Kaya palitan mo yan.
Pinalitan.
Yan. Lagay mo ng apoy sa ibaba para maiprito.
Apoy.
Sa tingin mo, maluluto yan gamit ang apoy ng kandila?
Eh di baguhin gurang.
Blowtorch?
At least maluluto.
O siya, sige. Lagay mo na lang ng mantika tapos ayusin mo yung apoy sa ibaba.
Mantika.
Sabi ko, ayusin mo yung apoy. Dapat nasa burner.
Sa burner.
Teka nga lang, ano na naman itong eksenang ito? Bakit ganyan yung kanyang posisyon?
Nagdive ang manok sa mantika.
Nagdive? Ah! Ginawang swimming pool ang mantika sa kawali!
Swimming pool ba kamo? Gets.
Ah! Swimming pool nga!
Hehehehehe.
Ayusin mo naman tapos ilagay mo siya sa kawali!
Sa kawali.
Parang iba yung kanina. Sige, ganito, gumawa ka ng eksenang nakaupo siya. Iba na naman itong ginawa mo. Tapos nasaan yung kawali kanina? Doon dapat siya sa maliit na kawali.
Eh di ibalik buwang.
At para saan yung hinahawakan niyang cellphone?
Nagtawag kasi yan.
Nagtawag. Bakit?
Para sa isang party.
Party? Sa kumukulong mantika?
Siyempre, tignan mo.
Ha? Nakaparachute?
Tumpak, mga sosyal yan.
Sosyal? Whew! Nakakainit ka ng ulo. Nakakaasar kang AI ka.
Ah, mang-aasar ba? Okay, pilat daw.
Belat? Ah! Nangaasar pa! Ay ako na!
ChatGPT, gumawa ka ng isang American bully. Ha? Isang bata? Hoy! Hindi bata! Aso yon!
Ah, okay.
Good! Siguro mas maganda kung gagawin mo siyang astig tapos ang kulay niya ay brown.
Ang astig.
Ayos! Sige, pakainin mo siya.
Pinakain.
Ano to?
Whey protein powder. Breakfast of champs daw.
Whey protein? Breakfast? Okay. Para mas astig siya, dapat mabango. Kaya paliguan mo siya.
Naliligo.
Ha? Naliligo habang kumakain? Tapos ano yan? May kandila.
Para sweet at relaxing.
Ay, nako. O siya, sige. After nyan, turuan mo mag-tricks.
Tinuruan ng tricks.
Ano na naman ito?
Nag-breakdancing.
Nag-breakdance? Para saan?
Nagpakita ng tricks sa PGT.
PGT? Pilipinas Got Talent?
Hindi, Pilipinas Got Tuta.
Whew! Ang ibig kong sabihin sa tricks, yung simple lang, tulad ng sit.
Ah, okay, gets. Sit.
Nakaupo sa... Ah! Upuan sa Game of Thrones!
<laughs>
Ganito, alisin mo yung upuan, tapos lagyan mo na lang ng leash or tali. Siya yung nakahawak sa leash? Dapat hindi ganyan!
Ang dami mo namang arte, buwang.
Eh kasi mali yung ginagawa mo. O siya, sige, ganito. Maglagay ka ng tao.
Ang tao.
Yung tao ang nakalish? Ah! Baliktad!
<laughs>
Tao dapat ang nakahawak sa panali ng asong bully.
Pwede na ba ito?
Walang damit? Okay, lagyan mo ng damit yung lalaki.
Pinadamit.
Ha? Bakit gown?
Cinderella gown para astig.
Lalaki yan, hindi babae. Ayusin mo naman!
Inayos ang gurang.
Nakaupo pa rin siya sa isang... Ah! Ilagay mo na nga lang siya sa isang kulungan.
Sa kulungan.
Sa kulungan ng mga preso? Mali na naman! Dapat kulungan lang ng aso, hindi dyan!
Linawin mo kasi.
At bakit ganyan yung kulungan niya? May TV at sofa!
House arrest daw. At may wifi pa.
Ano ba yan? Sobrang spoiled! Alisin mo yung sopang inuupuan niya. Bakit yan? Umiiyak?
Mismo, ayaw niyang ipatanggal ang sofa.
Okay, ganito. Bigyan mo ng ice cream para sumaya.
Ice cream?
Ice cream for ice cream? Ano ba yan? Dapat walang kondisyon yung kinakain yon na malamig. Ha? Nasaan yung ice cream? Tapos bakit may bib na parang bata?
Bata ba? Okay.
Ginawa ng bata!
<laughs>
Palitan mo yan at ibalik mo yung bully na aso tapos bigyan mo ng ice cream.
Oh, ayan buwang.
Yan! Gawin mo siyang masaya.
Masaya.
Dagdagan mo pa yung ice cream.
Dinagdagan.
Sige pa! Mga ilang layer pa.
Extra layer.
Hindi pa rin sapat. Dapat yung sobrang saya kaya dagdagan mo pa ng ice cream.
Sigurado ka?
Oo, basta gawin mo.
Okay, sabi mo eh.
Nasa hospital? Tapos ano yan? I have tonsillitis?
Malamang, nagkatonsil sa lamig.
Nagka-tonsil? Sa dulo ng dila? Ah! Pati yung ice cream! Nagka-tonsil na din! Ay!
ChatGPT, gumawa ka ng isang lalaki. Ang pangalan niya ay June. Tapos may nakilala siyang babae sa park.
Babae sa park.
Ayan. Iupo mo sila sa isang bench. Tapos bigyan mo sila ng Slurpee. At ang pangalan ng babae ay Jen.
Si June at Jen.
Niyaya ni June si Jen sa isang date.
Talaga?
Oo, kaya gumawa ka ng isang eksena na naghahanda si June sa isang romantic date.
Naghahanda.
Ano yan? Picnic blanket sa damuhan?
At least romantic.
Ganito, ilipat mo siya sa isang high-class restaurant. Ha? Parang nasa karinderya lang? Ang sinabi ko, dapat nasa high-class restaurant, di ba?
Eh di palitan buwang.
Yan. Ngayon, lagyan mo naman ng kandila yung lamesa.
Kandila.
Ano yan? Kandila ng my birthday? Palitan mo yan.
Ay, eh di big candle.
Ha? Parang kandila sa sementeryo?
We? Hindi nga.
Okay, o siya, ganito. Lagyan mo na lang ng hawakan yung kandila.
Ganito ba?
Ngayon, maglagay ka naman ng pagkain nila. Ha? Romantic date tapos pansit canton?
Ayaw mo, special flavor. <laughs>
Dapat ang ilagay mo steak at saka wine para romantic.
Steak at wine.
Jollibee steak? Ayusin mo naman! Tanggalin mo yung kahon! Yan! Ops! Teka nga lang. Painitin mo nga yung steak.
Okay na ba ito?
Pinainit sa microwave oven? Sa lamesa? Dapat yung steak mainit na. Tapos alisin mo yung oven dyan. Ha? At ano naman ito?
Wine sa jug.
Wine sa jug? Ah! Hindi ganyan! Dapat yung wine sa bote!
Wine sa bote, okay.
Bote ng Ginebra San Miguel. Ah! Gin bilog! Dapat kasi wine, kahit ano, basta high class.
KDMO, oh, ayon.
Yan! Ngayon, maglagay ka naman ng bulaklak para mas romantic.
Bulaklak.
Talaga ba? Sunflower sa romantic date?
Basta bulaklak, period.
Tapos nakalagay pa sa planggana!
<laughs>
Sige, palitan mo ng red rose yung bulaklak sa flower base.
Eh di palitan.
Nice! Halos lahat mayroon na. Ano pa kaya pwede nating ilagay para mas lalong maging romantic?
Ano pa nga ba?
Ah, alam ko na. Lagyan mo ng music.
Pwede na ito?
Talaga ba? Video okay? Sa romantic date?
Ayaw mo, at least kahit anong kanta. Ha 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 ha.
Dapat naman ang ilagay mo yung bard na may violin.
Ang bard.
Good! Ngayon, nag-aantay na lang si June kay Jen para sa kanilang romantic date. Ano na naman ito? Bakit may jeep sa loob ng restaurant?
Sabi jeep, di ba?
Jeep? Ah! Jen, yun! Hindi jeep!
Oh, okay, gets.
Doorbell rings? Ah, okay. Si Jen na siguro yan.
Siguro nga,
Kaya ipasalubong mo si June kay Jen sa pintuan.
sinalubong.
Si Jen may kasamang food panda driver?
Hmm?
Ah, gets ko na. Siguro may dalang pagkain yan. Sige, ganito. Ipaupo muna sila.
Pinaupo.
Pinaupo. Pero dapat si June at saka si Jen. Hindi yung food panda driver. Kaya pagpalit mo sila.
Hindi na pwede.
Hindi na pwede? At bakit?
Kasi si Jen at yung driver talaga ang magka-date, hindi si Jun!
So ibig sabihin, si June lang ang naghanda ng date nila. Ay!
Cut, cut! Gumawa ka ng isang lalaki. Siya ay isang may-ari ng tindahan at ang pangalan niya ay Mario.
Si Mario sa tindahan.
Nice! Ngayon, gumawa ka naman ng isang babae.
Babae.
Ang pangalan niya ay Maria at lagi siyang bumibili sa tindahan ni Mario.
Si Mario at Maria.
Siyempre, lagi silang nagkakamustahan.
Magandang umaga, Mario.
Magandang umaga rin, Miss Maria ba pangalan mo?
Siguro mas maganda kung may hawak-hawak si Maria na binili mula kay Mario.
Tulad ng kape.
Kape na lang, isang kape. Hanggang sa dumating ang isang araw na nagkakagusto na sila sa isa't isa.
Wow, sana all.
At lagi silang nagkakape magkasama sa labas ng tindahan. Ha? Ano yan? Kape na malaki? Na parang bathtub?
Ayaw mo yan, only coffee.
Anli ka dyan! Alisin mo yan!
Inalis.
Inalis mo nga pero soft drinks naman ang iniinom nila. Dapat kape lang.
KJ mo naman. Oh, ayan.
Yan! Isang gabi may nakita si Mario na may kausap na ibang lalaki si Maria.
Naku, taksil!
Dapat mas maganda kung magkahawak sila ng kamay.
Holding hands ba?
Oo. Tatlo silang magka-holding hands? Dapat yung dalawa lang.
Heto ba?
Ah! Mali! Patakbuhin mo na nga lang si Mario!
Pinatakbo.
Pati si Maria tumatakbo, hawak-hawak pa yung siko ni Mario. Ayusin mo naman!
Inayos.
Di niya namamalayan nakarating na siya sa bayan. At syempre nalungkot at umupo siya sa isang bench.
Umupo.
Si Mario, hindi si Maria, kaya palitan mo yan.
Pinalitan ng gurang.
Maria, akala ko kape lang, pati pala ako tinimpla mo.
At nakita niya ang isang maskuladong lalaki na nagja-jogging.
Lalaki.
Ano yan? Si Incredible Hulk?
At least lalaki.
Baguhin mo yung normal lang na lalaki.
Okay, Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao? Ah! Si Manny Pacquiao nga!
Hahaha.
Ayusin mo naman!
Inayos.
Kinaumagahan ay sinimulan niya na ring mag-jogging dahil na-inspired siya sa nakita niya.
Nag-jogging.
Patakbuhin mo na lang para mabilis. Ano na naman ito?
Nadapa syempre, pinatakbo mo eh.
Whew! Pauwiin mo na lang siya.
Pinauwi.
Yan, tapos ilagay mo siya sa loob ng kanyang tindahan.
Sa tindahan.
Hanggang sa nawalan na nga siya ng gana sa lahat at nalugi na ang kanyang tindahan.
Ay nalugi.
Pero wag ka, hindi siya sumuko. Kaya ilagay mo siya sa isang gym.
Sa gym.
Nag-ensayo din siya sa isang treadmill para hindi na siya madapa.
Sa treadmill.
Lumipas ang ilang linggo, nakita nila Maria at ng kanyang lalaki, si Mario, na malakas ang kanyang dating sa kanilang fiesta.
Barangay Fiesta.
Maria, may utang ka pa sa akin.
Ang hindi nila alam ay may plano si Mario para bumalik si Maria sa kanya.
Nagplano, paano?
Nakalista pala lahat ng inutang ni Maria kay Mario at nakuhanan nito ng CCTV. Pagkatapos nun ay binigay ito ni Mario sa barangay.
Pwede na ba ito?
At nahuli na nga si Maria dahil hindi niya na ito kayang bayaran sa sobrang laki ng utang.
Nahuli.
Ha? Ano yan?
Nahuli ka mo, di ba?
Oo, pero hindi ganyan na parang nakatali sa kawayan.
Ah, okay, gets.
Nasa kulungan?
Sabi mo nahuli buwang.
Whew! Wala na tayo sa kwento. O siya, sige, ganito. Habang nasa kulungan si Maria ay sumusulat siya kay Mario para makipagbalikan.
Sumulat.
Dumating na nga ang araw na lumaya na nga si Maria at naging masaya silang dalawa. Silang dalawa. Pero bakit iba yung kasama ni Mario? Yung lalaki pa!
Siyempre pinakulong nila si Maria para sila magkatuluyan.
So ang ibig sabihin, mga boy lovers sila. Ay!